Saka man atong driver sa overpass. Ah, gid kani paingon ay.
Overpass sa Puerto.
Oo. <laughs> Sundan daw be. Nakabalo ka niya atong driver, busing?
Wala kabalo.
Wala?
Wala kabalo.
Ala. <laughs> Ah, wala ni paingon ha.
Basig mga pin eh.
Kape, wala kapihan diha.
Naa.
Ah, dapit.
Sa kuan. Dikaw.
Hoy, kalayo pa ato.
Ay mga daghan dito chika.
<laughs> Yawa. Ala ka oh.
Padulong ka og kuan, padulong ka og Manticao sa tuo nga side. Murag ikaupat, katulo.
Eh, murag
May mga chika dito.
Nakakape na ka dito di ay.
Nagitudloan kong Birilio.
Ayay!
<laughs>
<laughs> Bulabog.
Tudloan kong Sir J. Eh, siya kanana mo sing ay na pagtan-aw na ko ah. Di tighan nag chicks ay.
<laughs> Oh, mga idol, na daw sa ikatulo kaupat daw des Manticao.
Padulong ka og Iligan.
Padulong daw Giligan eh. <laughs> Testingan daw ta naghunong ng mga chika eh.
Daghan na chika diha doon.
Kato na itong mga kuan diha, ato ang mga pinalangga. Tanawon niya to ang post sunod.
Gabi pag-agi na to naka-blue.
Naka-blue ha, tulog ko ana. Nganong naka-blue man, unsa man nganong blue man na?
Spaghetti ay.
Spaghetti pababa di ay.
<laughs> Spaghetti ang isuot.
<laughs> Oy.
<laughs>
<laughs>
Sarap.
Shout out sa atong mga idol tanan. Shout out ta sa Triad. Thank you so much sa inyong paulam sa Chain block.
Chain block.
Pero giayo-ayo gid sa muang Buds Virgilio ang muang birad o airad sa ngalan nato. Nataod ra gyud niya tibok adlaw. <laughs> First time niya nga taod. Tibok adlaw pod. <laughs> Pero abangan gyud nato ni Busing kung asa ni padulong. Uy, nagsignal man og left side, Busing.
Ah, kana siya
Unsa man ini? Ah, rock commercial, Busing oy. Shout out ta sa ato ang boss and Madam Jolly. Shout out ta sa rock commercial. Basta bugas, Busing.
Alas.
Alas. Dili day siya paingon di ay oy. Shout out day ta kay Boss Tuason. Ay, nako. Kiligon sa to ang tugtog oy. Ah, dire na day siya di ay. Boss Tuason, salamat kasi mo ang backlog.
<laughs> Baklod nga kinahanglan na lagi ka mo uli.
<laughs> Kinahanglan mo uli kay nagmanya.
Yayay.
Nayayay ato ang iring. Murag nakambrasan.
Brasag iro.
<laughs> Ala, nanguli ng mga labor, Busing.
Atay. Tabla ta.
Ano, nagdala na bitbit nagbago.
Ano pa ingon?
Na, ni ulit na. Wala na.
Idol! Bodega dos daw ni sila, bossing.
Digados.
Oh. Thank you so much sa ato ang bodega diri sa Rock Commercial, mga idol.
Mama ni.
Oh, na mura gid ni ilang gihulat oh.
Mura lagi na lang ipabot lagi daw nila.
Oh, nya kay matras man na, bossing, sumpot-sumpot ka diha. <laughs> Uy, bossing.
<laughs> Ay,
Ay, basta inko. Enko battery na.
<laughs> Tingala siya ba ganun sa.
<laughs> Atong iring, atubangan sa atong iring, mga idol. Gihulat gyud ta, gihulat gyud si Mami Dek. Dapat mo'y kargahan lain? Ah, kana na lang. Salamat. Duha ra mo? Ay non, paspas mo kayo mo mga arga ba? Shout out sa atong labor diri sa Rock Commercial. Dada yung driver sa forklift. Napaday isa nila diri oh. Nga kargahanan ang bot ngano wala nila ni kargahe. Shout out ani nga driver, mga idol. So karon, mga ka-idol, kabalo man ko nga wala pa gini sila panihapon kay medyo kita mo gihulat. Thank you so much sa atuang labor diri sa Rock. Tara, bossing. Wala ko na upat kang mo. Abot. Bagong abot, iyo pa ako. Duha na mo. Gani. Ay, paano po ni? Gawa po ni ka-chicken.
Kung makulang gani mo kanon, paglungag lang mo ra ganon dia.
<laughs> Di lang, libre ko ka mo. Thank you. So, thank you so much sa atoang Rock Commercial. Again, Mang Jolly, thank you so much.